Napansin ko lang ang encounter ko. May mga tao talaga na nakakalimutan nila yung level nila sa tinuturuan nila. Yung gusto yung pulido yung gawa. Kahit nagsisimula ka pa lang naman, mataas ang standard nila. Di ba sila nagsimula sa umpisa? Ano yung bago nila tahakin yung bagay na yun, malakas na sila, professional na sila. Yung mga tinuturing nating instructor, minsan sila din magda-down sa atin. Imbis na ma-upgrade natin yung sarili natin at madagdagan yung knowledge natin, sila din pala yung magda-down sa atin. Sabagay, ganyan naman talaga yung mundo. At ako nga pala pababa, char. Paano mo nga ba malalaman ng isang instructor is napakagaling? Para sa akin, ang pagiging instructor ay dapat two side. Marunong siyang lumebel sa turuan niya, sa sarili niya. At marunong din siya magtanong bakit hindi ito nagagawa. Ganito, turuin yung standard. Yung hindi na unang gawa pa lang gusto nila perfect agad. Wala ka namang ginawang masama, gusto mo lang matuto. Gusto mo lang madagdagan yung sarili mo at gusto mo ma-improve ang sarili mo sa mga bagay na gusto mo. Pero yung mga gusto pala natin, minsan hindi nangyayari. Depende na lang yun sa sitwasyon. Kung attractive ka, siguro favorite ka ng lahat. Tsaka dapat karamihan ng instructor hindi naniniwala sa kwento ng isa. Kasi lahat naman ng storya ay may two side story. Ano ba bang silbi ng dalawang tenga kung lagi mong paniniwalaan ng isa? Kung ina-open ng pangalawang tenga. Karamihan pa naman ng kwento is yung nagkwento pa yung pinakamas masama. Alam ko hindi pa ito huli, marami pang darating sa atin sa buhay natin. Na akala natin blessing, doon din pala tayo matututo. Doon din natin ma-improve yung sarili natin. Doon tayo makakita ng kapwa natin. Sino nga ba yung nagiging totoo? At sino nga ba yung pwede natin samahan hanggang dulo? Kaya magpasalamat na lang tayo kasi lahat ng dumarating sa buhay natin is it's either good, it's either bad. Lahat naman ng pagkakamali eh. Huwag na natin gayahin ng mga pagkakamali kung alam naman nating mali. Pero self, kaya mo yan. Maging mabuti pa rin tayo. Ewan ko pero bakit napakamalas mo talaga self, no? Mabait ka naman pero ba't maraming dumarating sa buhay mo na susubukan ka talaga ng panahon? Sinusubukan ka talaga self eh, no? Pero easy yo.